Nakauwi na sa bansa ang ikatlong batch ng mga overseas Filipino workers na inilikas mula sa bansang Israel. Pero posible pa raw madagdagan ang bilang ng mga OFWs na inilikas dahil sa Alert Level 3 na rin ang sitwasyon sa Lebanon dahil na rin sa sigalot sa pagitan ng Israel at ng Palestine. Narito ang kabuuan ng balita sa aking report. 25 mga overseas Filipino worker o OFW pa ang dumating ngayong araw sa bansa mula sa bansang Israel. Sila ang kabilang sa ikatlong batch ng mga OFWs na inilikas dahil sa pagpapatuloy ng sigalot sa pagitan ng Israel at ng mga Palestine. Ayon sa Department of Migrant Workers, posible pa raw madagdagan ang bilang ng mga OFW na darating sa bansa sa mga susunod na araw dahil na rin sa kagustuhan ng mga ito na mailikas dahil sa gulong kumitil na sa libo-libong katao. Pagtitiyak din ng DMW na nakahanda sila at ang pamahalaan ng Pilipinas para sa agarang repatriation ng mga OFW kung kinakailangan.
Wala po tayong eksaktong bilang, wala po tayong ceiling, wala po tayong minimum. Ang ibig sabihin po nito, lahat po ng available, lahat po ng gusto ng umuwi ay isinasama po natin sa listahan, no?
Una nang ipinahayag ni Foreign Affairs Undersecretary for Migrant Workers Affairs Eduardo de Vega na mahigit 100 ng mga Pilipino ang humiling ng repatriation mula nang magsimula ang giyera sa bansang Israel. Mahigit sa 200 naman ang OFWs ang humiling din ng repatriation mula sa bansang Lebanon, bunsod din ng giyera sa Israel.
Pero ang importante po dito, may ugnayan na po tayo sa ating mga kababayan doon. Nakikipag-usap na po tayo at tayo po ay nagsabi na kung ano yung numero na tatawagan, ano yung gagawin kung sakalit gusto na nilang umalis, at ano ang proseso para mailipat natin sila mula doon sa possible conflict area.
Sa ngayon, wala pa ring malinaw na petsa kung kailan maililikas ang mga Pilipinong nasa Gaza Strip dahil inaantay pa raw ng gobyerno ng Pilipinas ang pahintulot ng Egypt para sa pagtawid ng mga foreign nationals sa pamamagitan ng Rafah border. Inaasahan naman na darating sa bansa ang mga labi ng iba pang OFW na nasawi sa bakbakan sa Israel. Una nang dumating sa bansa noong Sabado ang labi ng isa sa mga nasawing OFW sa Israel, kasabay ng mga labi ng OFW na nasawi naman sa bansang Jordan. Sa tala ng Israeli Defense Forces, umabot na sa mahigit 1,400 ang nasawi sa bansang Israel, habang mahigit sa 40,300 naman ng mga Palestinian ang nasawi ayon sa Health Ministry ng Gaza. Para sa Eurotv News, Alvin Pelobello sumasaludo sa bawat Pilipino.